Okay mga idol, ito dito sa bagong seller natin. Ah, five K ito mga idol. five K, five K sweater din mga idol. Medyo madilim pa. five K sweater mga idol. Ayan, mga solid mga idol. five K sweater to mga idol. five K din. May bawas pa naman mga idol. Ayan. May bawas pa siya. Ito mga idol, four K. four K lang ito mga idol. four K. four K ito mga idol. four K lang. Ayan, four K ito mga idol. Ito boss, magkano? four K? four K daw ito mga idol. Magulang na to, no? four K mga idol. Ayan, o. Ito yung sa bagong seller mga idol. four K lang. Ganda ba sa inyo? Ah, iba na. Ah, ito. Ayan mga idol. four K. four K lang ito mga idol. four K daw ito mga idol. Oh. Ito sa inyo lahat to?
Opo.
Ah, sa inyo pala. Mga idol. four K, four K lang mga idol. four K may bawas pa to mga idol. Dito yun sa bagong seller natin. Idol, oh. five K. Pumpkin sweater mga idol. Pumpkin sweater. five K ito mga idol. Solid to. five K ito mga idol. Ayan o. Solid yan. Quality. five K mga idol.
Pumpkin sweater mga idol. Solid quality. Idol, ah, four K mga idol, four K.
Ha? Delphin. Delphin?
four K mga idol. Sila ano, pumunta doon. Ha?
Malamang, pangit ko ngayon.
Hindi ko nabalitaan eh.
Kasi no.
<laughs> Bihira kasi ako sa profile ko, lagi ako doon sa page ko. Kaya hindi ko nakikita.
Boss, pwede ba to?
Idol, oh. four K. four K ito, Henny. Mga idol. four K. Henny. four K siya mga idol. Henny. Idol, three K lang to mga idol. three K lang. five K sweater to mga idol ah. three K lang. three K lang to mga idol. five K sweater. Ang kanila rin yan? five K sweater. three K lang mga idol. Bagong sweater, five K sweater. three K lang, bullstag. three K bullstag mga idol. Kay Boss Delphine. three K lang mga idol.
three K mga idol. Bullstag lang to, five K sweater mga idol. Ito rin mga idol, oh. three K lang. Bullstag, five K sweater mga idol. three K, dito yan sa bagong seller mga idol. Oh, may number tayo niyan. Uh, P M nyo lang. Kung gusto niyo yung number nila mga boss. five K sweater, three K lang mga idol. three K lang ito mga idol. three K lang mga idol. Dito yan sa bagong seller. three K, three K lang mga idol. Bagong seller. May number to mga idol. P M nyo lang. Para sa mga detalye ng uh, mga manok nila. May farm to mga idol. three K, three K lang. five daw mga idol, may bawas pa. four five may bawas pa to mga idol. five K sweater mga idol. Sa bagong seller natin. five K sweater. Bawas pa. Bullstag mga idol, bullstag. five K sweater mga idol. Okay, four K to mga idol. Uh, five K sweater, four K lang mga idol. four K lang siya. Dito yan sa bagong seller natin mga idol. four K. four K lang siya mga idol. Dito yan sa bagong seller natin.
four K siya mga idol. Ayan. Dito sa bagong seller natin yan. Mga five K sweater mga ano nila. four K, four K lang mga idol. Ayan. Ayan. four K lang to mga idol.
four K na lang.
four K. Anong bloodline niya, boss?
five K sweater.
five K sweater mga idol. Oh.
Po, sir.
Ayun. Boss, pabigyan ng number natin.
zero nine two eight one four seven one three nine two.
Pangalan?
Uh, Delphin, sir.
Delphine. Okay. Taga saan nga ulit kayo?
San Fernando, sir.
San Fernando. Yung mga idol. Ay, mga deliver naman ito mga idol. Uh, contact nyo lang para sa mga detalye. Ayan. Okay. Ito kay Boss Steve. Uh, three five lang mga idol. Oh. three five lang to. Ayan. three five lang mga idol. Kay Boss Steve to. three five to mga idol kay Boss Steve. three five lang yan. Kay Boss Steve mga idol. three five mga idol. Kay Boss Steve to.